At ayan, mga kafengyo, nandito tayo sa Taichung kasi susunduin natin si Kafengya. Susunduin natin si Kafengya. Saan na kaya yun? Sabi niya alas 12. Day off kasi ni Kafengya ngayon, mga kafengyo, kaya nandito tayo. Tapos mag-outdoor cooking sana kami. Eh, ganito naman yung tiyempo, mga kafengyo. Yan. Nahagip kasi ng bagyo itong Taiwan. Kaya hindi kami makapag-outdoor cooking ngayon. Pero susubukan namin kumain dun sa ilog kasi nagbaon ako, mga kafengyo. Nandito yung mga baon natin sa loob nito. Yan. Hintayin lang natin saglit si Kafengya para makapunta na tayo dun sa tabing ilog. Hello! Kafengya is here. Tayong baon. Ready na daw siya sa ano, ilog. Let's go na, let's go, let's go. Dadalhin ko siya kung saan kami nagluluto, mga kafengyo, kung saan kami nagka-catch and cook. Hello, mga kafengyo. Ayan, no. Dadalhin ko na si Kafengya dito sa ilog. Picnic muna kami, mga kafengyo, kasama ang ilog. Hindi ko na dinala yung lambat kasi <laughs> Kafengyo, di makausad. Marunong ka bang maglakad? Ano? Dami naming dala. Isang ano. Ayan, mga kafengyo, nandito na kami sa, dito kasi kami nagpipiknik, mga kafengyo. Dito sa parte dito. Kaya goods na goods ang ano namin. Ayan. Dito rin kami nagluluto. Oh, sarap ng silong dito. Tapos dito kami nagluluto sa ano dito. Ayan. Ayan, dito kami nagluluto, mga kafengyo, dyan sa parte dyan. Just doon. Ayan natin dito sa taas. Maganda dito sa ano. Kakain na si Kafengya. Oh. Hello.
Hi.
Ayan oh, nagpaa. Mangan kan? Oh, kain na tayo. Kain na kami, mga kafengyo. Sarap kasi dito. Oo. Palamig.
Ito, nakakatakot ito pag ano, nabagyo, kita man na kita.
Oo, ah, pag nabagyo, umaano yung bagyo dito.
Pupunta dito yung bagyo.
Tubig ka.
Tubig. Yun, kain, kain, no? Ganda naman ng kafengyo ko. Ha? Yan mga kafengyo. Bali, ito yung nagluto na ako doon kasi kanina naulan. Kaya hindi na dito na sana kami magluluto. Pero dahil naulan, dito na kami nagluto.
Hindi sana matutuloy kanina kasi ang picnic kasi ano, naulan. Akala namin nandito na yung bagyong si Pepito.
Tapos yun, doon na lang ako sa dorm nagluto. Maaga ako namalengke. Nagluto ako ng pusit, tapos sinangag, tapos may papaitan tayo dito. Takpan muna natin para hindi siya masyadong lumamig. Ayan.
Yan.
Kain na tayo, kafengyo. Yun, oh. Ginagawa ni kafengyo, naglalagay siya ng Oo.
atang.
Para kasama natin yung mga ano dito nakakain. Nakita, uya ka naman ti barat daw.
Yeah.
Okay.
Kain, mga kafengyo. Sira na agad.
Kain. Sarap.
Magsabaw ka muna.
Kain ka na.
Tara. Nay.
Okay lang yan. Ah.
Nga mo, mga pantay-pantay kami dati bato.
Siyempre, bato ganun. Okay ka na?
Okay. Sarap.
<laughs> Wala man kaming magawa, mga kafengyo.
Dapat na lagi. Agkamo na mo, may imas tagkamo.
Kahit ako, ah.
Ay.
Kami. Masarap magkamay, mga kafengyo.
Mas masarap magkamay. Wow.
Maghugas lang tayo dun sa ilog mamaya. No?
Diba?
Jay. May tatayatan kayo, di naluto ka.
Ulit kang siguro asin.
Madi.
Ay, niya, mga intado mo.
Toyo, ah.
Kaya nga pala eh.
Saan mo na, ano yan?
Diba?
Umalat na kanina, hindi.
Kasi yan lang kung ura hindi kita tas hindi toyo yan. Maalat yan. Gusto ko pa. In-steam mo atoy law ko?
Okay. Oo, steam na lang. Masarap pag steam, ah.
Oo. Thank you. Masarap yung papaitan ni Kapengyo.
Siyempre. Dito kasi, mga kapengyo, malamig. Kaya masarap pagtambay.
Yung plano namin ni Kapengyo, liempo. Mag-ano kami dito ng liempo. Mag-ihaw ng liempo. Eh, kaninang umaga, kagabi ba yun nag-umpisa nag-ulan na ba?
Kagabi ambon.
Kagabi ambon. Tapos kaninang umaga, naulan. Kaya hindi natuloy yung totoong plano. Sarap sana mag-ihaw dito eh.
Hindi ko nadala yung duyan. Sarap magduyan dyan. Dito lang kami naglilinis, ano, nangingisda, nagluluto.
Dito?
Yo, what's up, mga kafengyo? Nandito tayo ngayon sa Night market.
night market.
Bali, si Kafengya kasi ay may bibilhin daw siya dito. Kaya sasamahan natin siya, mga kafengyo. Meet my kafengya, 2 months bago nag-day off.
Kasi ano,
malamig na ngayon dito sa Taiwan pero hindi pa siya gaanon kalamig. Sa susunod na mga weeks or
baka sa buwan. December, December doon na talaga lalamig na tayo.
Yan.
Ano pa lang
dito kasi maraming mabibili. Tingnan natin. Maliit ang tao ngayon dito kasi baka nalamig na. Yan.
Grabe, dala-dala pa talaga yung exhaust fan ah. Eh, gusto ko 'to, laokong, oh, kamote.
Yung orange, ano kaya?
Ito?
Yung isa.
Ito?
Lemon pala yung isa.
Lemon, lemon. Yakult.
Lemon, lemon, Yakult.
Pero ang gusto ko, ito gusto ko. 对，要辣一点。
这个是这个吗？我不知道。
辣一点。是。
Anong binibili mo? Uy, food trip na naman kami ng Kapengpeng. <laughs> Ay, <laughs> sige siya. Huh? Ha?
<laughs> Kinikilo na lang. Kinikilo nila yon, yung mga kiluhan. Tapos sinasalang doon.
Aw, 谢谢。谢谢，拜拜。Okay. Let's go na.
Lau, kung kayat mo ba dati kastoy ni, Adda ti kuana, adda ti asin na.
Ayoko.
Hindi na masarap pag may asin, no? Ganun na lang, Oo.
Ganun na lang.
Eh, di gamin na pinpin siya.
Hindi. Hindi nga pwede doon.
Ano ba? Yan.
Wow, ang tamis naman.
Matamis? Ano ba nga sinabi mo?
Nakalimutan ko sinabi na ano, 微糖.
微糖, baka iba naman yung 微糖 nila, yung sobrang tamis. Dapat sabihin mo na siya, o ano rin, pantan latan. Grabe naman yan. 100% naman ata yung asukal. Ano ba yon? Anong flavor yon? Yung Milk tea, ang Samsonite siya.
Hindi ko alam eh.
Dito, tambay kami sa gilid ng highway.
May tubig naman doon, dadagdagan ko lang tubig mamaya.
Para kang chekwa. Yan. Nandito kami sa highway.
Uwi na nga tayo.
Mamaya?
Doon na lang tayo kumain.
Pwede.
Uwi na kami, mga kapengyo.
Maganda sana naglakad na lang tayo eh. No? For exercise. Kasi, mga kapengyo, madami na kaming nakain ni Kapengyo. Tapos, tamad pa kaming maglakad. Nako, bundat na kami. Bundat na bundat na kami.
Bye-bye, mga kapengyo.
See you later.